Hello, hi, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ito po si Chelsea. Greetings from Mandaue City, Cebu. Um, yung topic natin for today po is, nafe-feel nyo ba na upon uh, embracing the first month of twenty twenty-five po is medyo mahina na po yung benta ng store ninyo? Kasi on my part, it is. It is mahina po. Kasi na-realize ko lang din na medyo humina siya because <clears throat> dito kasi sa amin, sa looban yung tindahan namin. And then, before, may mga umuutang dito na um, hindi na namin pinautang kasi nga hindi namin ma-roll yung kita. And then, meron din dito sa amin na sometimes kumuha before, nagbayad, pero pag naglasing, uh, medyo nagmamaoy, nagmamaoy sila. So, kung di mo sila pauutangin, by the time that they are drunk, especially beer, um, nanghahagis ng bote, nagdadala sila ng patalim, just for you na matakot ba para pakuhanin mo sila ng mga inumin. So, those uh, people sa aming neighboring area is binanned na namin dito sa store namin. And there were two times na nga is nagsumbong na kami sa barangay at twice na din na napuntahan dito yung area namin, dito sa store namin, ng mga barangay tanod na may assist na police. Kasi nga, yung nagmaoy at saka merong dalang patalim dahil hindi namin pinakuha ng beer kasi alam naman namin na hindi mababayaran kasi at the time na he wanted na mangutang ng beer is lasing na eh, 'di ba? So baka makalimutan lang yung the next day or the next next day na kumuha nga siya ng beer because sabi ng neighbor namin na meron ding tindahan is ganyan din yung experience nila before sa mismong tao na yon. So, pinagbawalan na namin sila. And then, meron din dito na kulang-kulang yung mga ibabayad. And then, pag siningil mo, kahit piso lang is nagmamataas pa ng boses is, di ba, yung yung kita nga lang natin dito, yung tubo lang nga natin dito sa ito, biscuit na to, yung patong nga lang natin dito is piso na, tapos magbabayad ko Kung bibili sila ng cigarette and then magbabayad sila, kulang-kulang, tapos pag siningil mo, dahil may listahan naman ako dito eh. May listahan ako sa mga kulang-kulang na binayad. So, pag sinisingil mo, kahit piso or dalawang piso, nagagalit. So, binan din namin sila. Kasi nga naman, piso lang yung tubo na safe na sa atin yung piso. Tapos, ah, nagtataas pa sila ng boses kung sisingilin mo. Eh, ano na lang mapapala ng tindahan natin kung lahat ng ibabayad ng mga gustong bumili dito, dito is kulang-kulang, di ba? So, ayun, marami kaming binan dito and the last time na nagban kami dito sa aming tindahan is, yun nga is, yung may nakapaskil ako dito, oh, na bawal na utang kasi nga, ah, hindi namin maro-roll yung kita. So, merong mga things na hindi namin mababay kasi yung time na magbabayad sila is too late na. So, palaging kulang yung tindahan namin. And by the time na sinabihan ko sila na for now, hindi muna kami magpapakuha, is nagalit. Kaya pumunta sila sa ibang tindahan, sa kapitbahay lang din. And then, doon nila ako minamarites, pinagchichismisan na hindi na daw ako magpapautang. Kesyo, sabi pa nila na hindi lang naman daw ako ang may tindahan dito. So, why would they worry nga kung saan bibili is marami din namang choices na tindahan. So, ganun, yung mga eksena na ganun na before, yung nakakuha sila dito is wala silang bad feedback about me. Pero nang hindi ko na sila pinakuha dito, um, may bad feedback na sila dun sa mga kapitbahay din namin na nagtitinda na binibilhan nila. And hindi sila kumukuha dun dahil hindi pwede at pinagbabawal dun, pero okay sa kanila. Pero dito sa amin, pag sinabihan kong bawal utang, eh nagagalit sila at ako pa masama. Kasi naman no, wala akong trabaho. twenty eighteen, nandito na ako sa Pinas. And COVID twenty twenty is doon. Doon na bumagsak yung overseas travel ko, nawala na akong gana bumalik overseas kasi nga na-experience ko yung COVID. So, ayun, ah, but, but presently, I'm, uh, working on my passport renewal, and then maybe after that, uh, I'll try to apply for visa, uh, for China. So hopefully, uh, Sweswertehin. Pero for now, focus muna ako sa tindahan. Pero yung mga hinanakit ba ng customer is valid naman yon. Pero dapat naiintindihan din nila yung mga owner ng tindahan kung bawal muna magpautang. Kasi nga, 'di ba, um, to be honest ha, five A M nag-o-open na kami ng tindahan. And then twelve midnight nagsasara kami. Every night yun, oh, every day yun from uh, Monday to Sunday. And sa Sunday lang siguro na medyo late kami gigising, like seven in the morning. Pero mag-o-open kami around nine kasi seven and then magpre-prepare pa for an eight A M mass. So, ganun. So, ewan kung bakit, ah, bakit sobrang galit nila sa store namin na hindi lang naman yung store namin ang nagsasabi na bawal ang utang. Madami din naman yung katapat nga ng tindahan namin. Ah, ever since pa, hindi talaga sila nagpapautang. Pero bumi- bumibili naman sila doon and okay lang naman sa kanila doon. Ewan ko ba, hindi ko naiintindihan yung mga kapitbahay namin kung bakit it is so hard for them to understand na yung pera na binili natin ng mga product for our store is iginapang naman natin yon, ah, pinagpuyatan, hindi naman natin yon ah, like hiningi lang, 'di ba? And then ibinigay lang, tapos ibibili mo lang. Pinaghirapan mo yun eh. So, gusto natin ba ma-feel na let's see kung walang utang is meron bang improvement. So, doon ko na-realize na during New Year pala is marami pala kaming binan dito ng mga customer. Kaya medyo na-feel ko na hindi siya ganun kabongga yung kitaan. Kasi nga pag nalasing, nagmamaoy, naghahagis ng mga bote and whatsoever. Kaya ayun, ex na, hindi na sila pumapasok sa tindahan, hindi na sila bumibili at pag may inuutusan sila, nafe-feel na na nalalaman naman namin pag sila yung nag-uutos kaya hindi namin binibigyan. Especially, um, isa kami sa mga store na nagclo- nagko-close ng medyo late, like twelve midnight, and then sa labasan na yung iba kasi um, medyo nasanay kami na twelve midnight at ang ibang customer nasanay na din na twelve midnight lagi kami nagsasara. So, pumupunta sila dito to check if open pa ba kami at that time. So, yun lang naman is yung mga hinanakit ko sa mga customers na ewan ko ba kung bakit Pinagtutulungan nila ako na hindi lang naman ako ang tindahan or store owner na hindi nagpapautang. Marami naman kami pero ako ang laging sinisiraan. So sana, um, ma-watch nila itong video na to <laughs> para ma-realize nila na they are at fault also kung bakit ako nagkaganito. 'Di ba? So sana maintindihan lang din nila. So that's all for now and I hope uh, makalike kayo, maka-comment, at saka maka-share na ng channel ko, and please hit the notification button para updated kayo sa aking mga ganap sa tindahan. Maraming salamat sa pakikinig, maraming salamat sa time nyo, and have a good day. Bye-bye!